Have you ever wondered why some people only seem to miss you after you finally moved on? Yung tipong hindi naman nila pinahalagahan noon, pero ngayon na nag-heal ka na, biglang magpaparamdam? What if I told you it's not really you they miss? It's the control they had over you. Think about it. Bakit nga ba biglang nagre-reach out sila the moment you start focusing on yourself? It's because they're not really missing you. They're missing the power they used to have when they knew you'd always be there. And that's what we're going to talk about today. Why someone doesn't miss you, but misses controlling you. Kung minsan, ang masakit tanggapin, hindi pala pagmamahal ang binabalikan, kundi yung comfort na alam nilang kaya ka pa rin nilang paikutin. Nakakalito, di ba? You spend so much time convincing yourself na maybe, just maybe, mahal ka nila ulit. Pero reality check, mahal ka ba talaga? Or mahal lang nila yung feeling na may kayang-kaya silang i-manipulate? Now let's break this down. Noong kasama mo pa siya, napansin mo ba kung paano niya ginagamit ang emotions mo para makuha yung gusto niya? Parang laging may threat na mawawala siya kapag hindi mo nasunod yung gusto niya. "Kung mahal mo ako, gagawin mo to." Or "Kung talaga akong importante sa'yo, dapat mas priority mo ako." Yung tipong pinapa-feel niya na laging ikaw ang may kulang, kahit pa sa totoo lang, siya yung paulit-ulit na nakakagawa ng mali. You were never truly loved. You were controlled. Minsan kasi, hindi naman talaga pagmamahal ang pinapakita, kundi manipulation. It's hard to see it when you're in the middle of it. Pero once you take a step back and analyze everything, biglang nagiging malinaw na hindi pala tunay na pagmamahal ang dahilan. Alam mo kung bakit? Kasi love doesn't feel like walking on eggshells. Hindi pagmamahal yung pakiramdam na kailangan mong i-please siya palagi para hindi siya magalit o magtampo. Love doesn't make you feel guilty for prioritizing your own needs or taking a break. Love supports your growth, not suffocates it. Pero eto yung twist. Once you finally realize your worth at natutunan mong hindi na magpaapak, biglang mag-iiba ang treatment niya. Biglang sweet, biglang thoughtful, biglang mag apologize at mag-i-effort.
Pero bakit ngayon lang? Bakit nung binigay mo ang lahat, parang wala lang? At nung wala ka na, biglang maaalala ka? It's not about love. It's about the loss of control. Hindi nila matanggap na finally na-break mo na yung cycle. Nakakatakot kasi sa kanila yung mawalan ng taong kaya nilang paikutin. Akala nila permanent ka na sa buhay nila kasi ilang beses ka nang bumalik kahit nasaktan ka na. Pero the moment you finally learn to detach, you become a mystery. At para sa isang taong sanay sa control, nakaka-trigger yon. Alam mo ba kung bakit masakit minsan ang clarity? Kasi nare-realize mo na hindi pala love ang binabalikan mo noon, kundi yung comfort zone ng emotional manipulation. Pain is the price of clarity. Pero hindi ibig sabihin na mali ang magising. It's just hard to accept that someone you genuinely cared for was more invested in controlling you than actually loving you. Kaya kung nararamdaman mo ngayon na gusto mong bumalik kasi parang namimiss mo siya, take a moment to ask yourself, miss mo ba talaga siya? O namimiss mo lang yung idea na baka this time, magbago na siya? Kasi totoo lang, hindi mo namimiss yung taong nagpapasakit sa'yo, namimiss mo lang yung comfort ng pagkasanay sa cycle. The real test of strength is to not let that illusion pull you back. Alam kong mahirap, pero kailangan mong isipin. Bakit mo hahayaang bumalik sa dati kung sa wakas natututo ka ng magpahalaga sa sarili mo? You deserve a love that doesn't manipulate, doesn't guilt trip, and doesn't make you question your worth. Kung sino man siya, dating karelasyon, kaibigan, o kahit sinong nakaapekto sa'yo ng ganito, kailangan mong tandaan na hindi lahat ng pag-reach out ay genuine. Minsan, it's just their ego craving the validation na hindi mo na binibigay. And that's the harsh truth. Ngayon na naintindihan mo na kung paano ka na-control noon, huwag mo nang hayaan na mangyari ulit. You've grown stronger, smarter, and more resilient. Let that be your shield. Kahit pa sabihin niyang "I miss you" or "I've changed," tandaan mo, actions speak louder than words. Huwag kang papayag na magpaikot ulit. Detach from the idea of what you thought was love. Embrace the reality that you deserve better. Hindi mo kailangan bumalik sa dati para patunayan na mahal mo pa rin siya. Ang tunay na pagmamahal ay hindi paulit-ulit na nananakit at hindi kinokontrol ang buhay mo. Kaya ngayon, huwag kang matakot na mag-move forward.
Mas maganda ang hinaharap mo kapag natutunan mong magpahalaga sa sarili at hindi magpaalipin sa ideya ng pagmamahal na kontrolado. The more you detach, the more you reclaim your power. At sa totoo lang, mas gugustuhin mong maging malaya kaysa bumalik sa kulungan ng emotional manipulation. Ngayon na napagtanto mong hindi pagmamahal ang naranasan mo, kundi control, anong susunod na hakbang? Paano ka makakalaya mula sa emotional manipulation? Paano mo muling ma-reclaim ang power mo at maging mas maligaya? Isang mahalagang aral, pain is the price of clarity. Minsan, hindi natin nakikita ang mga red flags dahil ang focus natin ay sa kung anong gusto natin or what we think we deserve. Pero ang sakit, siya yung nagbibigay ng clarity. Hindi man siya magaan, pero siya ang magpapakita ng mga bagay na hindi natin nakikita habang tayo ay nakatali sa isang sitwasyon. Naalala mo ba yung mga times na akala mo siya lang ang may halaga sa buhay mo? Yung akala mo ikaw lang ang may pakialam, pero siya parang wala lang? Yung emotions mo, roller coaster, up and down, and you can't break free? Emotions make us feel important, pero kapag ginagamit ito para manipulahin ka, nawawala ang focus mo sa kung sino ka talaga. Hindi gutom ang puso niya, kundi ang ego. Hindi siya naghahanap ng pagmamahal, kundi validation. Kung magbabalik siya, hindi dahil na-realize niya kung gaano ka kahalaga, kundi dahil hindi niya matanggap na hindi ka na niya kayang kontrolin. Gusto niyang maramdaman na siya pa rin ang may kontrol, hindi ang tunay na koneksyon. Ito ang katotohanan. Hindi ito tungkol sa iyo, kundi sa kanya. Gagawin niya ang lahat para maramdaman mong hindi ka mabubuhay nang wala siya, pero ang totoo, kaya mo. Mas malakas ka kaysa sa tingin mo at mas mabuti na wala siya sa buhay mo kung siya ay mananatiling ganon. Ang detachment ay hindi nangangahulugang hindi mo na siya care or maging cold. Ang ibig sabihin nito ay ikaw ay may control sa sarili mong kaligayahan. Hindi mo kailangan ng validation mula sa iba para maramdaman mong buo ka. Detachment is your way out of their manipulation. Isipin mo na lang ito. Kung tumigil ka sa paghahabol, titigil ka na rin sa pagiging target. Kung every time na may manipulative move siya, ikaw ay hindi magre-react, hindi na siya magkakaroon ng power sa'yo. Hindi mo siya bibigyan ng satisfaction na nakokontrol ka pa niya.
The less you react, the more you take control. Maging unreachable, hindi unavailable. Hindi ibig sabihin nito na iwasan mo siya or magtago ka. It simply means you stop being so emotionally available to someone who doesn't deserve your attention. Let them come to you if they really care. Kapag nag-reach out siya, hindi mo kailangang magdesperado or magpanggap na okay ka lang. Stay calm and composed. Tapos, tanungin mo sarili mo, do they really want to reconnect or is it just their ego trying to win again? At kapag nakita nilang hindi ka na nila kayang kontrolin, doon magsisimula ang regret. Pero wag mong gawing problema ang kanilang regrets. Hayaan mong magsisi sila sa kanilang sarili. Hindi mo na kailangan iparamdam sa kanila dahil ang buhay mo ay hindi nakadepende sa kung anong nararamdaman nila. Focus on moving forward. Ang susunod mong hakbang, patuloy na mag-grow. Detachment is a form of freedom. Hindi lang ito tungkol sa pag-move on from someone. It's about moving toward a better version of yourself. Every day na hindi mo sila pinapayagan magkontrol sa'yo, mas lumalapit ka sa version ng sarili mong mas maligaya at empowered. Ngayon na alam mo na kung paano mo maaabot ang detachment at malalaya mula sa manipulative behavior ng iba, ano naman ang susunod na hakbang? Paano ka magiging mas maligaya at mas empowered sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan mo? Ano ang mga susi para maging tunay na malaya? Attraction dies where desperation lives. Kapag ikaw ay desperado, hindi mo na nakikita ang iyong tunay na halaga. Nawawala ang respeto sa sarili at nagiging bihag ka ng iyong mga emosyon. Kapag lagi kang naghahanap ng validation mula sa iba, nawawala ang authenticity ng iyong relasyon at itinutulak mo pa ang mga tao na magtago mula sa iyo. Kung gusto mong tunay na mag-attract ng tamang tao at tamang relasyon, kailangan mong palayain ang iyong sarili mula sa pagkakahon ng desperation. Isipin mo, bakit nga ba madalas na tayo ay kinokontrol o minamanipula? Dahil pinapayagan natin. Kung pinapayagan mong maglaro sa iyong emosyon ang iba, sila na ang maghahari sa iyong buhay. Hindi nila gagawin ito kung hindi mo sila bibigyan ng pagkakataon. Kaya, ang susi ay hindi mo na silang bibigyan ng pagkakataon. Hindi mo kailangang mag-react o magpapansin. Ang detachment ay magbibigay sa iyo ng lakas na hindi na kailangang maghabol.
Your attention was the addiction. Kung pakiramdam mo, palagi kang hinahanap, palaging tinatanggap, at laging may mga taong naghahabol, baka kailangan mong mag-isip ng malalim. Bakit nga ba sila naghahanap ng atensyon mo? Kasi it feeds their ego, it validates them. Ang tao na laging may ganitong attachment, madalas hindi aware na siya ay kinokontrol na. Kaya kapag hindi mo na sila pinansin at hindi mo sila binigyan ng validation, doon sila magsisimulang mag-isip ng mas malalim. Sana, tandaan mo, hindi ibig sabihin nito na maging cold ka sa lahat. Hindi mo kailangang iwasan ang lahat ng tao. Ang ibig lang sabihin ng detachment ay ikaw ay may control sa sarili mong buhay. Hindi mo kailangan ng approval ng ibang tao para maging masaya. Your self-worth should not depend on how others perceive you. Maging unrecognizable sa kanila. Hindi mo kailangang magbago para magustuhan ka nila, kundi magbago ka para mas maging buo at maligaya ka. Kung dati, ikaw ay laging available at madaling kontrolin, ngayon ipakita mo sa kanila na hindi na ganon. Ipakita mo na ikaw ay hindi na magpapadala sa mga emotional games. Kapag nagbago ka, kapag naging mas stoic ka, magugulat sila. Hindi na nila makikilala ang taong dati nilang kinokontrol. Hindi mo na kailangang magpaliwanag pa o magbigay ng dahilan. Ang mga actions mo mismo ay magpapakita kung gaano ka nakalaya at empowered. Ang Stoic approach ay hindi simpleng pagpapakita ng lakas, kundi ang pagpapakita ng hindi pagkakaroon ng dependency sa opinyon ng ibang tao. Ang iyong kaligayahan at peace of mind ay hindi na nakadepende sa kung paano ka tinitingnan ng iba. At tandaan, walang kailangan na pagmamadali. Ang pagbabago ay hindi nangyayari overnight. Sa bawat hakbang na gagawin mo, maliit man o malaki, ito ay magdadala ng growth at transformation. Magtiwala ka sa proseso. Hindi mo kailangang pilitin ang mga bagay. Allow yourself to grow naturally. Sa bawat araw, mas lalapit ka sa iyong tunay na sarili, yung walang takot, walang pangangailangan ng validation, at walang nakatali sa mga manipulative games ng ibang tao. Ngayon, nandyan ka na. Ang tanong, paano mo magagamit ang mga natutunan mo? Paano mo masasabing talagang nakawala ka na sa pagkakakontrol at nakapag-reclaim ka ng power mo? Ang pinakamahalaga sa lahat, keep moving forward.
Hindi mo na kailangan magpaliwanag sa mga tao o maghuwag ng maraming saloobin. Ang tunay na lakas ay matatagpuan sa katahimikan at disiplina. Kapag ikaw ay tunay na maligaya sa kung sino ka at hindi na umaasa sa validation ng ibang tao, dito mo matutunan na ang sarili mong peace of mind ay ang pinakamahalagang bagay na meron ka. Huwag mong kalimutan na sa bawat pagsubok na dumating, you become a stronger version of yourself. Lahat ng nangyari, lahat ng pain, lahat ng emotional roller coaster ay nagsisilbing stepping stones para sa iyong personal growth. Kapag natutunan mong mag-detach at magkaroon ng discipline, hindi lang ang relasyon mo sa ibang tao ang magbabago, pati na rin ang relasyon mo sa sarili mo. Magiging mas matatag ka, mas self-sufficient, at mas empowered. So, next time na mag-text siya or mag-reach out, instead of reacting right away, take a step back. Tanungin mo ang sarili mo, "Is this really what I want?" Kung hindi, don't give in. Stick to your growth, stick to your self-respect, and remember that you're in control. Hindi mo na kailangan ng validation mula sa kanila kasi alam mo na ang halaga mo. At para sa mga nagsasabi na "Hindi ko kaya," let me remind you, you've already done it. By just recognizing the truth about your situation and deciding to break free, you've already made the first step. Every day is a chance to reinforce that decision. Ang tunay na pagbabago ay hindi lang nagmumula sa pagpapakita ng lakas sa ibang tao, kundi sa pagpapakita ng lakas sa sarili mo. Kung ang dating ikaw ay madaling manipulahin at kontrolin, ngayon ipakita mo sa mundo at sa sarili mo na hindi ka na nila kayang kontrolin. Be so stoic that she doesn't recognize you. Hindi ibig sabihin nito na maging cold or maging masama ka. Ang ibig sabihin nito ay maging emotionally independent. Hindi mo na kailangan ng ibang tao para maramdaman ang halaga mo. Ang Stoic mindset ay hindi tungkol sa pagiging perfect, kundi sa pagiging buo at kontrolado sa sarili. Huwag mong hayaan na ang emotional manipulation ay makapagdala ng takot, guilt o panghihinayang sa buhay mo. Ang true freedom ay nangyayari kapag natutunan mong itigil ang paghahanap ng validation mula sa iba at natutunan mong mahalin at respetuhin ang sarili mo. At kapag nakuha mo yon, wala nang makakapigil pa sa iyo. Kaya kung nagdaan ka sa lahat ng pain at hirap na ito, kung nararamdaman mong tama na, gusto ko ng pagbabago, magsimula ka ngayon.
You have everything it takes to reclaim your power and build a life free from manipulation. Kung nagustuhan mo ang video na ito at may natutunan ka, don't forget to hit the like button at mag-subscribe sa channel para makakuha pa ng mga content na makakatulong sa iyong personal na paglago. Share mo na rin sa mga kaibigan mong sa tingin mo'y makikinabang dito. I'd love to hear your thoughts sa comment section. Paano ka nakalabas sa mga ganitong sitwasyon? Ano ang mga Stoic principles na tumulong sa iyong journey? I'd love to hear your stories. Salamat sa panonood and always remember, every step forward is progress. Keep growing, keep evolving, and keep living with purpose. You've got this.